Maliit na ngipin, masarap ikain. Di lang maliit, nagsasabing huwag kang magsinungaling. Mahilig po ba kayong kumain ng matatamis? Kagaya ng tsokolate, cake, o di naman kaya ay candies? Naku! Baka matulad kayo sa batang ikukwento ko sa inyo ngayon na pinamagatang ang bulok ng ngipin ni Tintin na isinulat ni Shane Shiba K C N. Aray ko po! Sigaw ni Tintin habang hawak ang kanyang pisngi. Bakit, Tintin? Anong problema? Alalang tanong ng kanyang nanay. Sumasakit po ang aking ngipin. Sagot naman ng bata. Agad namang sinilip ni nanay ang loob ng bibig ni Tintin. Nakita niya na may butas ng ngipin nito. Naku, anak! Kailangan natin ipatingin, ipatingin yan sa dentista, sabi ng kanyang nanay. Ah! Ah! Di, dentista? Bagong sagot ni Tintin. Ayaw na ayaw ni Tintin makakita ng dentista. Para sa kanya, ito'y isang halimaw na nananakit ng mga bata. Naku, nanay, panigurado, bukas po ay wala na ang sakit nito. Sige, anak, pero kapag hindi pa nawawala ang sakit, ay kailangan na natin magpunta sa dentista. Kondisyon ng nanay. Tumango naman si Tintin. Kuku, kuku. Sumapit ang gabi. Ngunit hindi pinatulog ng sakit ng ngipin si Tintin. Natatakot siya sa kanyang dentista. Naisip niya ang mangyayari sa kanya sa kamay ng dentista. Hindi siya papayag na dadalhin siya ng kanyang nanay. Kinabukasan, pinakiramdaman ni Tintin ang kanyang ngipin. Hindi na ito sumasakit. Tuwang-tuwa siya. Lumapit siya sa kanyang nanay para sabihin ito. Ngunit, hindi nagtagal. Habang naglalaro siya sa hardin, bigla itong, aray! Sumakit! May problema ka ba, Ate Tintin? May masakit po ba sa inyo? Tanong ng kanyang pinsan nang mapansin na hindi ito nakikipaglaro sa kanila. Ang sakit ng ngipin ko, sagot ni Tintin. Tiningnan ng kanyang pinsan ang ngipin. Naku, Ate Tintin! Malaki na ang sira ng iyong ngipin. Dapat Buti na yan ang dentista. Mahilig ka siguro kumain ng matatamis at hindi nagsisipilyo pagkatapos kumain. Sabi ng isa pa niyang pinsan. Tumango si Tintin. Alam niyang gawain ito. Takot ka ba sa dentista? Tanong pa ng pinsan niya. Oo, hindi ba ang dentista ay halimaw na kumakain ng mga batang may bulok ng ngipin? Nagtawanan ang kanyang mga pinsan. <laughs> Hindi totoo yan, Tintin. Tutulungan ka ng dentista upang mawala ang sakit ng iyong mga ngipin. May mga mahiwaga siyang kagamitan na nagpapagaling sa ngipin natin. Hindi ito pinaniwalaan ni Tintin. Isang araw, pinahabilin kay Tintin ng kanyang nanay ang kanyang nakababatang kapatid sapagkat pupunta ito sa palengke upang hindi mainip, tinuruan niya itong magkulay. Ganito kasi yan, Nico. Habang nagtuturo si Tintin, napasigaw si Nico habang kinukurot ang kanyang ilong. Ate Tintin! Ang baho naman yan! Sabay turo sa bibig ni Tintin. Inamoy ni Tintin ang kanyang hininga. May amoy ngang hindi kaaya-aya. Agad niyang sinabi ito sa kanyang nanay pagkadating nito ng palengke. Bulok ng ngipin ang isa sa, na, sa naging sanhi ng pagkakaroon ng mabahong hininga. Isip ni Tintin, haharapin niya ang kanyang takot. Naku! Hindi ko po ito natapos. Hanggang sa muli! Paalam!